May isi-share lang ako sa inyo mga ka-secret. Itong issue na sa ano, issue sa Euro Flash 150, Vperman 150. Itong bracket ng caliper. Katagalan, bumababa to, gumaganon yan. Kaya ang ginawa ko, nilalagyan ko ng bakal dito, pinahinangan ko, dinugtong ko to. Tapos ito naman, yung sinasabi nilang pag ginalaw-galaw yung ano dito, yung caliper, ito, kahit mahigpit na yung ehe, maluwag pa rin. So ito yung natatanggal nun. Ito yun, ito yung natatanggal. Ito. Kasi nakahinang lang to dito, tatlong hinang. Walang tibay. Kaya ang ginawa ko, pinawildingan ko dito sa likod. Pwede rin weldingan dito sa dito. Hindi naman to nakakasagabal. Ayun na nga. Tapos yung <clears throat> dito sa ano, yung dito sa swing arm natin, itong banda dito, kulang sa hinang yan, kulang sa welding. Kaya ang ginawa ko, ilapit mo dito. Kaya ang ginawa ko, niweldingan ko to dito. Pangit nga lang pagka-welding. Tapos dito. Ayan. Tapos dito sa ilalim, maraming walang welding dyan, puro ispat-ispat lang. Kaya ang ginawa ko, niweldingan ko lahat. Tapos tinanggal ko na rin yung dating pintura kasi nagbabakbak. Issue kasi yan. Kaya pininturahan ko na lang ulit. Samurai, samurai lang to. <clears throat> Sa mga nagtatanong din kung paano ma-lowered yung shock natin, hindi po yan nalo-lowered. <clears throat> Walang adjustan dito. So, sinasabi ng iba, pang raider. Pwede naman pang raider, pero magwe-welding dito ng ano, extension kasi hindi mapasok yun. Magwe-welding, maggagawa ng ano, magdi-DIY dito. At ito na nga, nakabit na nga natin yung gulong. Ang diskarte naman dito, kasi madalas tabingi dito sa gitna. Tabingi ito. Ang lalagyan lang ng washer ay dito sa may katabi ng sprocket. Idudugtong niya sa spacer. Yan yung diskarteng malupit. Para pumantay din yung kadena papunta doon. Mapapansin niyo na yan. Diretso na yan. Kapag diretso na yan, diretso na rin yung gulong.
Yan yung diskarte para hindi tumabingi. Hindi tatabingi yung gulong, hindi tatabingi yung kadena, hindi lihis yung rear sprocket tsaka engine sprocket. Diretsong diretso siya. Kaya hindi siya delikado. So, ayun na mga kasikret. Natapos na natin ang ating ginagawa. Kabit na natin ang gulong, kabit na natin ang kadena, pati kaliper. So next time, ito na naman ang titirahin natin. Yung gas-gas na yan. Tapos yung dito, wala nang makintab. Wala na, di na makintab na. Makikita niyo na rin yung gulong natin na diretso na. Tapos itong kadena, diretso-diretso na. Pati itong spacer. Yan, nilagyan natin ng washer, dalawa. So ito na yung kalalabasan niya. Diretso na. So bali itong side stand, yung kambyuhan, pati itong footrest. Unti-untiin natin yan. Hanggang sa mga gustong magpapaset up pala ng ilaw. Ayan, sa ilalim. Available po tayo dito mga kasekret. Nag-i-install tayo ng mini driving light. Ayan, sobrang lakas. So, bali, nakalagay yan dito sa may gilid. Ito naman yung kabila. Ito yun naman yung switch. High and low. Bali, nag-i-install din tayo ng dual horn na may kasamang passing light. At nagwa-wiring din tayo ng kung ano man yung issue ng mga wiring ng vperman flash. Bali, ito yung switch sa ilalim. Tapos ito naman sa hazard. Ayan. Bali, pag binuhay yung park light, nabubuhay din yan. Tapos pag pinindot yung hazard, gumagana din yan. Nagbi-blink pa rin. Bali, yung isa, hindi natin nasabay kasi kalimutan natin.
Nga pala mga kasikret, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel at kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-subscribe, like and share at huwag nyo rin kalimutan pindutin ang bell button para updated kayo sa mga bagong video. Salamat mga kasikret. Peace!